Hmm.
Tinabuhan na ng mga...
Wala pan.
Hello, fans.
Ang pagbabalik ni Leon Guerrero.
Ang pagbabalik.
Ang pagbabalik.
<laughs> Ni Leon Guerrero.
Ang alamat ng lawin.
Ito na. Pinapasok na ng Hapon ng Japan.
Eh, matagal din naman kasama itong aso to eh.
Ay.
<laughs>
Namiss din ang aso eh.
Ang pagbabalik ng mga Hapon.
Sabi
Ayan ah. Sila ito yung nakapula na to. Yan ang ano dito eh. Big Boss.
Ang big boss.
Nakikita nyo lahat ng lupa na yan na nadadaanan natin. Kanila lahat yan.
Big time, you know.
Big time yan dito.
Tagapagmana ba? Lahat na maabot ng mata mo, kanya.
Lahat ng naabot ng paningin ng mata mo, kanya yan.
Sabay tawa.
Di ba yan yung, eh ito, kanya rin to.
Ah, basta abutin ng mata mo. <laughs>
Ayun tayo ng kalabaw.
Yung mata, yung matatapakan mo, <laughs> yun.
Kanya din daw.
Kanya pa rin.
Nagkalat.
Ah, ito yung pagbabalik namin dito sa Pagbilao.
Si Kwencho pala doon, nakatira.
Hmm, siya nakakatira ngayon sa loob.
Hindi na nakipagbalikan si sweetheart niya.
Ay, ewan.
Treasure ano.
Na, minsan ay napa, napasyal man. Nakakatulog din dun eh. Pero hindi nagpapalata siguro na nag-ano na sila, trabaho ko.
Nagpapalata na sila pa rin.
Hmm.
Ito ay ano, dito Pagbilao pala.
Papaalagan ko ulit.
Ah, Tagkawayan, Quezon.
Yung jowa niya.
Hmm.
Si Chick and Guy.
Si, si Tita, Tita Dolor.
Together again. <laughs> Together again. Kasi kay hindi na ano, mas masaya si eh, Kwencho.
Maraming pugi, bibilis lang pumangit.
Wala mukha.
Ba magba-viral ka na naman, seventeen million views yan. <laughs>
Wag mo wag mo isasama mukha. Baka nagkamali, ni taas.
Uh, study ng ano to ah, Jer ah, Gold Prey. Ayan, may lumalabas na dun sa screen. Oh.
Yan, tulugan dyan yun. Ah, hapon na kayo maglabas. Mga mga parang paggalaw.
Folding media sila.
Masarap dito matulog, tahimik.
Nag-iba kulay oh. Yung pitik-pitik lang.
Ano, pati yung ano niya, dat, itim na. Para na bagay itong ano, Black Diamond.
Kakabitan na lang natin yan ang extension.
Nag-iba kulay oh. Isang angat na lang, tol. Okay. Lapit na ako sa screen. Kaya tol, puno na.
Hindi pa.
Isa pa.
Okay.
Up.
Maglalaba daw pati sa doon ang laki ng ilog doon. Maglalaba daw ng pantalon.
Yan na.
Ubus na aking mga pantapan duty.
Ayan.
Ah.
Ang linggo ako nakapaglaba.
Ayan oh. Tabi ng butas.
Lumabas ng totoo yan, tunay.
Bago na palang kapitan ah. Sige, Cho.
Ha? Bago na.
Teka muna, baba mo na lang dyan sa baba at may laman yung bato.
Ito yun.
Ayan.
Ayan yun.
Pinalitan na namin.
Pero,
Kaya tayo.
Tayo, tayo.
<laughs>
ayan yun.
Oh, dito.
Sentro mo daw bro,
Baka maano, baka
Dito mo
makasulat.
takulot.
lagay.
O, tuloy.
Ayun, si...
Patuloy, dahan-dahan.
Ah.
Tingnan natin ah.
Oo.
Ang lupa naman ay.
Ayan mo na.
Yun.
Talagang Tagalog pa yan.
Dito ilagay isa na baka matumba doon ay makakalang lang siya pag kumalat na.
Ito. Oh. Oh, ito, ito, itong, itong ano na to.
Yan, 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 square.
Anlawan mo nga ito, tuto isa dali. Doon sa drum. Tubig ulan. Sa po. Hey! Mas kayo dyan.
Oh, yun oh.
Hmm, ayan na oh.
Yun.
Yan, laki oh.
Ito, ito, ito parang karugtong lang yan yan eh.
Oo, oo.
Oh, singaw.
Ito. Ito yung butas natin eh oh.
Ayan na, malapit na oh.
Ito.
Malapit lang talaga, magkadikit na
Lang.
Scale mo daw bro, ilan ito mula doon.
lang oh.
Kalapit lang.
Tungkabin na natin ngayon.
Ano kaya?
Sige!
<laughs> Ikakarga.
Mga two meters yan, tol. Kasi isang pitik nito two meters to eh.
Hmm.
Matigas yung kanto niyan.
Dali, Sander!
Ayun. Ito yung
two meters pa dito.
Doon sa matigas, doon yung nakalagay.
butas natin eh.
Kasi nga yun ay pinoproteksyonan.
Tingnan natin sa three D niya.
Yan oh, ang laki. Parang pustiso ng hapon.
Dito ng hapon.
Yan oh.
Yung una.
Oh, yan.
Ito, ito yun.
Yan, yan.
Ito wala to eh.
Wala yan. Reflection nyo lang.
Malabsyaw to, malabsyaw to. Ito yung solid eh. Oh.
Reflection nyo lang yung isa.
Ang kape na kayo, apat lang ito. Wala nang kape tayo. Na doon lang. Ay, wala na rin tubig.
Tignan mo yung lalim.
Yan.
Sana yan ang lalim na talaga, ang totoo.
Hindi, hindi maglalayo yan. Mostly mga may variation yan. Mga seven percent ng total na ano niya. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba.
Ito lang kanila lang.
Yun yun.
Pero doon na tayo sa ilalim magmumula.
Opo.
Pag ano, padrip
Yun po. Sigurado
Oh, kape na
na.
po yan.
kayo, mga bro.
Madrive nga yan.
Madrive na tayo, madrive na talaga.
Naroon sa, sagad nga tayo doon sa ano eh.
Hmm, sagad na tayo talaga sa ilalim.
Tubig.
Ha?
Dadalhan natin ng sikwentang baboy yan.
Kulang ang tubig.
Ipahukay natin.
Ayun lang ito eh.
Saan ba ka maglalagay ng sa
<laughs> Pangungod natin sa baboy natin.
Ingangod ko na ang baboy.
loob?
Mamaya, butas yun.
Hindi sa loob.
<laughs>
Nasaan ang saksakan doon yung nakaano itim?
Extension.
Ayun na nga.
Ano, ano, ano?
Ilan bro? Sakto na sa scale mo kanina.
Hindi ka itim pa yan. Istaksak mo din. Meron naman doon itim na kape.
Sige, ikasagad mo nga bro. Sagad mo.
May itim na kape.
Sige pa.
Yun sa tubig na yun, no? Yun, no? Yun, tubig na yan eh.
Oh, tama.
Ha?
Nagkakape na doon siya.
Ilan?
six point two zero
Flooring niya yung kwan.
six point two zero meters.
meters.
Tama nga.
Ah.
Mga dalawang tasa lang.
Lampas pa nga ng ano, konti.
Isang tubo.
Isang tubo siya.
six point two.
Hindi, yung hukay natin, six meters na yan.
Oh, yun na nga yun.
Hindi, ah, uh, mahigit.
Seven, mahigit na pito, lumampas pa nga tayo sa kanya eh.
Oh, yun. I-letter L na lang nila yun.
eight meters yung kwan natin.
Lum Kaya pala, ito na, ito na nga yun.
O, kape na muna kayo at lalamig.
Flooring na yung ilalim, matigas na yun.
Yung matigas.
Kaya dadrive na talaga.
I-letter L na yun.
Oo, oh, flooring na yun talaga.
Yun na.
Hindi naman ang material yun.
Yun yung, yung kantong yun, oh, yung ako binibirang matigas talaga na akala mo'y
Simento yung sa ilalim na yun.
Kape na kayo, kay
Pantay lang pala sa mga to.
simento na.
So, ito yung butas.
twenty-three, ano yun?
Ngayon, sinukat ang lalim niyan. Itong kaya na to. Nasa twenty feet.
Opo. Ah, twenty halos, oh.
twenty nga.
Panapat yan.
twenty. Yan dito. Kung ito anim na hakbang, twenty feet yan.
Kung hindi man siya sagad sa kung, kung hindi man siya sagad hanggang ilalim, maski bum, umabatayan mga ganito kalalim, mga kalating metro lang pwede.
twenty feet. twenty feet. twenty feet nga, anim na hakbang eh. Ilan yan? Ilang feet yan bro?
Isang metro.
Isang metro, sige. six meters yun.
three meters.
Pagka ano.
three meters to. Ay, three feet.
Hindi, three feet yan. three point, may git.
three point two.
Basta,
three point two five.
Isa.
oh, basta makaka-anim na ganyan, dalawa.
Dalawa.
Tatlo. Galing ng pansukat namin, ano?
Hello.
Scientific basis yan.
Apat.
At
Sabi sa'yo eh.
Lima.
lima.
Anim.
Lima. Oh.
Anim nga.
Five point
Five point.
five.
Saan? Saan ang anim?
Ah, ari. Ari ang guhit oh.
O, yan. Eh, may ano ka ba dun eh?
Hmm, mayroon maputik
May putik.
May puti ka pa eh.
oh.
Kaya
Palagay na anim.
Nga po yan.
Yan.
six meters talaga yan, bro.
Oo. Yan oh.
Sakto yun, yung sukat mo, hindi magsisinungaling yun.
Hmm.
six meters. So, six meters dito.
Anim na metro.
Dito kami nag-scan. Kasi nung hinukay, wala pang scanner. Nung ngayon, nung pumunta na kami, dito kami nag-scan.
Kasi may gumuho pa niyan lupa eh. Pag makukuha mo lahat yung back outer na yun, tubig, lahat ng bato, malabas natin flooring, saka mo yung sukatin sa lalim.
So, dito yung detection ng scanner. Kaya, uh, six meters yung lalim niya, six meters din dito. Kasi yung ilalim nito, flooring na. May flooring na yan sa ilalim, papasok dun. Ito, final,
Malalaki na ba yung mga palos mo dyan?
final countdown.
Yung mga maliliit dati.
Hindi pa. Ako ano yung sa ilalim niya kung may rin niya.
Yung mga ganito dati.
Hmm. Babago nagkakatubig yan eh.
Ah, wala tubig dati. Higa.
Hmm.
Ay, wala. Sa malalim. Galing sa malalim.
Hindi na mga marker dito. Kita mo yon?
Ayo. Ayun, diamond.
Nakita mo to? Ayan oh.
Hmm.
Ano yan?
Diamond. Black diamond.
Ano yun?
Yun nga, nag-itim oh. May bagong nakuha.
Lumabas na.
May bago siya nakuha oh.
Black diamond nga. Ilang piraso kaya yan?
Maganda ng mga marker talaga oh.
Hmm.
Yung box oh. Kitang-kita yung ini-scan mo, puro tubig talaga oh. Ni-scan niya, puro tubig, tinamaan ng tubig. Tubig kasi sa ibabaw, pero meron dito isa oh.
Ulitin natin. Ano, ano itim na yan?
Ano yan?
Black diamond.
Hindi ko alam eh, malalaman natin yan.
Diamond yung i-scan mo, di ba?
Hmm.
Deposit yata yan.
Pumula ah.
Uy, ganda.
Nandiyan o. Sa bato.
Oh, yun oh, yun ang solid. Oh, ha?
O, diba? Tubig to. Lupa to. Ito.
Oh, lalim. Lalim.
Deposit yan. Oh, ah? Deposit yan. Ito. Tingnan natin kung matatamaan ng cross, ah. Ba't ayaw magtamaan ng cross? Yun, eh, no? Yan, guhit. Yan. Oh, ah? Oh. Ayun, oh, nag-cross siya dyan, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Pag tinamaan ng sensor, cross yan.
May kontrado daw.
Deposit yan. Tapos ito, oh, box din to, oh.
Hindi, diamond kasi yung dinetect natin.
Diamond pala yung dinitik natin. Ito yung diamond. Ito yung ano. Ito yung gold.
Mm, mm, katabi na sila.
Ito, oh.
Isa na ron yun.
Diyan, sa ilalim mismo ng tubig na yan.
Hindi, ito yung diamond. Ito yung into.
Ha? Ah, ito yung diamond.
Mm.
Hindi, pag pula, metal yun, bro, eh.
Hindi, nakasit ka sa diamond kasi. Pupula talaga yan.
Ah. Okay.
Nasa tubig.
Pero ang ganda ng box na to, oh.
Item yan, kanyang ginto yan.
Nasa gitna siya.
May diamond sa tabi.
Ng tubig.
Oo.
May diamond sa tabi.
Nandito yung item, sentro. Yung ginto.
So, kuhain natin yung lalim, ha.
Mas malalim yung diamond.
Approximate lang natin to. Ito naman ay estimated depth lang to.
Malalim.
Ilan?
eight meters. Nice, ano yun? eight point eight point seven.
eight. eight point seven.
seventy.
Isa pa.
Sabihin, may dalawang metro pa ang ilalalim yan.
Ayun, oh, yung box, oh. Ah, isa pa natin, ha.
Diamond ulit.
Mainit na ang pisto.
Japanese bamboo tree. Box marker. Kaya mga boulders placement para madepensahan yung ano, deposit dito. Ito balon, eh, sinaunang Japanese na balon. Ayan, may buhos diyan, oh. Ito box. O box. May oh, may naka-okay itong box, bro. Nakita niyo ba? Ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Naka-ukit na box. Dito yung nakaharap, oh. Okay. Nakita niyo yung placement, oh. Dinipensahan para sa tubig, para di matambakan to. Ngayon, ay, na-scan na pala. Tingnan natin ulit kung anong lumabas sa tawas. May dala kaming pantawas eh. Ayun, oh, meron <laughs> naman talaga siya, oh. Ba, sumabog yung tawas.
<laughs> Dumami.
Nabuwag.
Hmm, sumabog yung tawas, oh. Sabi, iniscan natin, bro, diamond.
Hmm.
Parang ito yun, oh. Ito.
Yan sa ilalim ng bato.
Hmm, ito yun. Ulihin natin. Ayan, oh, sa pulo. Oh.
Oo.
Yan yun. Yun yung iniscan mong diamond, ayan, oh.
May butas.
Oh. Ang iniscan namin ay diamond frequency. So ito yung lumabas, oh. Tinamaan ng ano. Lupa pa rin, nakatago siya sa lupa, bro.
Hmm, nasa lupa.
Sabihin, may, may deposit na gold, may deposit na diamond. Kanina ginto yung lumabas. Ngayon diamond naman yung iniscan natin, di ba?
Ang lalim niya.
Sa pool niya. Anong lalim niya? Nasaan ba yung diamond na yan? Hanapin natin yan, ah.
Yan ah, pagkahukay yan, hindi kita, maliit. <laughs>
Ito yun eh, yung guhit natin. Ito yun. Yan. So, set natin sa neutral lang. Tapos, natin kung saan tatama yung cursor. Ayan, oh. Ilan?
Seven.
seven talaga eh. Halos kapantay siya ng ano bro eh. O, seven sixty. Halos kapantay siya ng gold. Kombinasyon ng bolt eh. Di ba kuha yung kombinasyon ng bolt? Naalala niya. Sinasara yung ano eh. Ayun na. Oh, dami bunga oh.
Wala na siya ako
Duhat.
Oo, sayang.
Oh. Parang grapes.
Yung mga hinog na matamis.
Ayun oh, may unggoy siya tayo, unggoy. <laughs> Ayun oh.
Dito naghulag ina mo.
Oh, lupit oh.
Shirt mo.
Puro bunga yan oh.
Bunga rin yan.
Oh.
Pampasalubong na.
Sige, baka mahulog ka. Sinasunod ka namin. Sayang. Ah, dugo.
Ang dami, dami oh.
May dugo ako. May dugo na si Jirin.
Matindi magmansa sa damit yan. Walang patawad.
Kahit sa kamay nga eh.
Kahit sa dila nga, mansa talaga yun eh.
Kahit nga sa ngipin mo.
Ano, okay na?
<laughs> Para na akong Dracula. Ah.
Ano sa Laguna, durog na to.
Lola ko dyan, dinudurog yan talaga tol.
Apo, ni, ni,
Alang iya. Ganda oh. Ayun oh. Yun oh. Yung may mga oh. Yun yun, yun, dinitik ko yun yung parang ano na yun.
Wala, gusto nyo kung umakyat tayo doon sa may ano ko kanina.
Ay, yung pinakamataas. Umakyat tayo dun.
Oo nga sana, no.
Hmm.
Taas pala yan. Kala ko mababa lang. Mababa lang.
Saan?
Yan, pinakamataas lang.